Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan at maging sa ating mga kababayan sa abroad, ano? At sa lahat po ng mga Epifanio supporters. So magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, di na po natin patatagalin mga minamahal ko mga kababayan sapagkat napakahalaga po ng ating pag-uusapan ngayon. Ito po ay patungkol po sa inilabas po na video ni Harry Roque, no, na talagang uh, saksakan po na kasinungalingan itong si Harry Roque dahil takot yatang mawala sa kanya yung kanyang pinaghirapan na mula sa kanyang katarantaduhan. Natatakot siyang mawala yung kanyang pinaghirapan na mula sa kagaguhan, katarantaduhan ng isang abogadong baboy damo. So, para maintindihan po natin mga minamahal ko mga kababayan, eto't panoorin muna po natin yung video pong ito.
Yan po ang hanapin nyo. Huwag yung mga gaya ni Harry Roque na ang pundar ay galing sa hirap. Wala po akong ganyan kalaking nakaw. Wala po akong nakaw kahit ano, full stop. Lahat po ng pera ko pinaghirapan po namin. Hindi lang po na, ng uh, aking pamilya, kundi aking mga ninuno. Wala po kaming maruming pera. Wala po kaming nakaw na yaman.
So, yun. So, ang lakas po ng loob niyang magsalita ng gano'n, ano? Bagamat talagang, kumbaga sa ano eh, uh, halata na lahat-lahat, huli na lahat, booking na lahat, pero nagagawa pa rin niyang sabihin niya, ano? So, siguro dahil uh, alam niya na pag nawala yung lahat, wala na, wala na talaga. So, pinagmamalaki niya na yung kanyang pera, yung pera nila, ay mula daw sa kanyang uh, pinaghirapan. Mula pa sa kanilang ninuno hanggang sa, sa pamilya nila, mula pa sa kanilang ninuno. So madali lang naman pong sabihin yun, lalong-lalo na po sa taong katulad po ni Harry Roque na bihasa po magsinungaling bilang isang abogado, bihasang gumawa ng istorya katulad na lamang po nung kanyang ginawa tungkol sa uh, video pulburon, yung pulburon na Uh, yung issue tungkol sa paghit-hit ng ating mahal na Pangulo. So, pero natatawa lang po kasi ako dito kasi kung talagang mantakin nyo ah, sinasabi niya to, pero kung talagang ito ay mula sa kanyang pinaghirapan, sa pinaghirapan ng kanilang ninuno, detalyado yan. Detalyado po yan mga minamahal ko mga kababayan. At masasabi niya ng diretsuhan, uh, buong puso, buong lakas, buong pagkatao, buong uh, kaluluwa niyang ma, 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 ano eh, maipagmamalaki. Pero parang hindi niya maipagmalaki dahil tinatakasan niya eh. Alam mo ba yung taong may pinagmamalaki na handa siyang patunayan? Eh, hindi natatakot humarap yan eh. Kahit ilang libo pa yung kaharap niya eh. Kasi alam niya sa sarili niya na may katotohanan siyang sasabihin. Pero nakita niyo naman, Ha? Kaya nga proud na proud tayo kay Leila de Lima eh. Unang-una, lumalabas ngayon na kinakain ni Roque yung kanyang sinasabi noon. Nasabi niya kay Leila, kung wala kang tinatago, lumabas ka, humarap ka. O di humarap si ano, bilang patunay. Si Leila de Lima, nagpakalalaki siya, baliktad tuloy, baliktad tuloy ngayon. Si, Rara, si Roque ngayon ang nagpakababae. Talaga lang ha. Talagang si Roque ang nagpapakita na siya ay babae, hindi siya lalaki. Kasi kung lalaki siya, eh di sana hinigitan pa niya yung pagiging matapang sa pagharap, ha? Sa mga tanong. Eh wala eh, si Leila de Lima, grabe. Itong ating minamahal na senadora. Diba? Makikita mo yung tapang niya sa likod ng mga akusasyon sa kanya na wala naman talagang isa si Roque sa nanira nun, isa si Roque sa gumawa na pa para masira lang si si dating uh, senador uh, uh, Leila de Lima. No, tapos ngayon na siya na, hinahamon ni Leila de Lima, humarap ka, wala, nandun sa dahig. Gagamitin pa yung issue na uh, kasi hindi naman, eh, bakit naman si Leila de Lima, hindi naman niya ginamit yun, hindi niya sinabi na, oh kaya uh, pinopolitika lang ako kasi kalaban ako, no. Hindi naman, hindi naman niya na ginawang rason ni Leila de Lima eh. Pero si Roque gumagawa talaga ng rason, gustong lumusot. Takot na mawala yung pera niya, di ba? Takot, takot na takot mawala yung pera niya. So, sinasabi ni Roque na kaya daw siya ginaganyan, kaya daw siya hinuhuli, kaya siya kinasuhan ng qualified human trafficking at iba pa. Kung di ako nagkakamali, eh, marami pa siyang kasong haharapin maliban sa human trafficking, uh, uh, ano na yan, uh, <clears throat> kasong uh, kinakaharap niya sa D O J, marami pang iba. So, ang pinapalabas niya lagi, mga minamahal kong mga kababayan, pinupolitika ako, hinaharas ako kasi kaalyado ako ng kaalyado ako ng uh, mga Duterte. Pero ano bang sabi ni uh, ni Attorney Claire Castro? O ito, dito na lang muna tayo uh, sa sinasabi ni Attorney Claire Castro. O, panoorin natin yung sinabi ni Attorney Claire Castro.
Mukhang si Attorney Harry Roque na lang naman ang naniniwala sa kanyang pananaw na may political persecution. Ito malam- malamang ay ang pagtatago niya ng kanyang maaaring liability at uh, ang kanyang pagsama-sama sa mga Duterte ay ginagawa niyang panangga para ipatunayan na mayroong political persecution. Pero kahit ang kanyang dating naging kaalyado ay hindi naniniwala sa kanyang mga tinuran. At patungkol sa nag-aaksaya ng oras, ang paghahanap ng isang fugitive ay hindi pag-aaksaya ng oras. Kung siya ay concerned sa pondo ng bayan, dapat noong pang twenty sixteen.
So yun, di ba? Eh, mukhang siya na lang naman ang naniniwala na inaano siya, pinupolitika siya o hinaharas siya. Di ba? Kung maalala ninyo, tama po yung sinabi ni Attorney Claire Castro na mismong kaalyado niya, kakampi niya, ang nagsasabi na kapwa-abogado pa niya, si Panelo, di ba? O, hindi naniniwala si Panelo na panghaharas o pamumulitika, mismong kakampi niya na nagsabi na, ha, na hindi, hindi siya sangayon sa sinasabi kasi kung maalala ninyo mga kababayan, di ba sabi ni Panelo, eh kung sasabihin ni Roque na kaya siya pinipersecute o kaya siya kaya siya gustong hulihin dahil siya ay kaalyado at uh, tumitinitira ang Administrasyong Marcos. Ano sabi ni Panelo? Eh, mas marami, meron namang mas higit sa kanya. Merong mas matindi pa sa kanya pagka ano, uh, tumira sa Administrasyong Marcos. O kagaya na lang niya, hinahalimbawa na rin ni Panelo yung siya. Nagsasalita siya. O, o di ba? Nagko-comment, kung mapapakinggan natin, talagang grabe din si Panelo pagka nagsalita sa ano. Pero dahil hindi naman siya involved sa Pogo, pinag-uusapan kasi dito yung yaman niya na mula sa Pogo at yung involvement niya sa Pogo. Si ano kasi Panelo, wala naman kasi siyang kinalaman tungkol sa Pogo, kaya hindi siya na hindi siya na hindi siya nakasuhan, hindi rin siya na napatawag sa Quadcom. So, kaya mismo si Panelo nagsasabi, mukhang mali yan. Mukhang ginagamit na lang ni Roque yung kanyang pagiging kaalyado o kakampi. Kaya dumidikdik talaga, dumidikdik para yun ang gawin niyang pan, ano ba? Para yun ang gawin niyang panangga, panapin, dahilan. Para lang uh, sabihin na dahil siya ay ano sa mga Duterte, naalala ninyo? Oh. Gusto pa niyang maging uh, abogado sa I C C ni Digongyo. Ano sabi ni Sara? Wag na. Bakit siya, bakit hindi siya tinanggap ni Sara? Kasi alam ni Sara na gagamitin lang din ni Roque yung para maging dahilan yung kanyang pagiging abogado. Di ba? O, kasi ano ko eh, uh, tagapagtanggol ako ng mga Duterte, kaya inaano ako ng gobyerno. Sinusukan na nga siya eh. Ang kapal lang talaga ng pagmumukha ni Roque dahil wala na siya ibang malapitan, kahit kahit tinatanggi na siya, kahit kahit tina, wala sila pinagkaiba ni Imee Marcos. Di ba? Siya na lang ang may sabi. Siya na lang ang nag-aakala na pinupolitika siya. Di ba? So, makikita mo talaga yung kagunggungan, kabobohan talaga nitong ni Harry Roque. Makikita mo dito yung kanyang katangahan, yung kanyang panloloko pati. No, gusto niyang ilagay sa bulsa niya yung uh, uh, mga Pilipino, no? Gusto niyang paniwalain na kaya siya ginaganyan. Eh, kanino kayo maniniwala? Kay Panelo o kay Roque? Eh kung ako tatanungin niyo, hawak na mas mas may utak at saka mas disente kahit papaano si Panelo kaysa kay Roque. Itong baboy damo na to, parang ang tingin ko parang baboy damo na kung saan saan lumulusot dahil takot mahunting. Kita niyo yung baboy damo? Nakakaranas ba kayo na ano, na manghunting ng baboy damo? Ganon na ganon ang sistema ng buhay ni ni ano, ni Harry Roque. Diba? So, nakakahiya po tong abogadong ito. Sa totoo lang. Uh, unang-una, napakabakla talaga, no? Eh, sa totoo lang, siguro isa din sa kinakasak- kinakatakutan niya, eh, yung tungkol dun sa kaso niyang uh, inciting to sedition. Ah, uh, maliban doon, mayroon pang iba. Kung di ako nagkakamali, mara, kasama dito si ano, si Maharlika doon sa kasong uh, isinampa ng N B I. Diba? Kinasuhan sila tungkol doon sa paninira nila sa ating mahal na po. Takot na takot, alam ko takot na takot si si Roque dito kasi siguradong yari siya diyan. Talagang pananagutin siya dahil uh, grabe. Ang alam kong kinakatakutan talaga niya dyan si Liza, si First Lady Liza Araneta Marcos, kasi alam niya puro paninira lang yung ginawa nila ni Maharlika sa pamilyang Marcos eh. Di ba naalala niyo yun? Kinasuhan ng N B I. O sa mga hindi nakakalala, ito panoorin po natin.
Naghain na reklamong inciting to sedition ang N B I laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque at vlogger na si Maharlika. Kaugnay ito ng kontrobersyal na polvoron video. Pinaharap din si Maharlika sa mga reklamong cyber libel, computer-related forgery at unlawful utterances kaugnay sa Cybercrime Prevention Act. Sa isang Facebook post, sinabi ni Roque na wini-welcome niya ang inihain sa kanyang reklamo. Pagkakataon daw ito para kay Pangulong Bongbong Marcos na ipagtanggol ang sarili sa korte kaugnay sa mga alegasyon laban sa kanya kaugnay ng paggamit umano ng cocaine. Iginiit din ni Roque na walang katotohanan ang sinabi ng isang testigo sa Kamara na iniugnay siya sa pinagmula ng polvoron video.
So yun, di ba? So marahil isa yun sa, kasi maliban dun sa kaso niya sa Pogo, may kakaharapin talaga siyang maraming ano eh, marami siyang sasagutin maliban doon. Kumbaga nagtambak-tambak na, di, may problema na nga siya doon sa Quadcom, dinagdagan pa niya. Di ba? Dinagdagan pa niya yung problema niya. Di ba? So, sa totoo lang mga minamahal kong mga kababayan, Hindi ko alam kung abogado pa ba itong galawan ni Roque o mukhang magaling lang talaga siya magsalita. Nakita niyo naman, mukhang puwet ng baboy, puwet ng manok yung bunganga ni Roque. No? Kirit din pala to, yung isang mata malaki, yung isa maliit, no? Eh, sa sobrang kasinungalingan kasi ng baboy na ito, ayun, wala na. Nagmumukha ka ng busabos sa Harry Roque, mukhang mas maganda pa yata katayuan ko sa'yo. Ha? Nagmumukha kang baliw, hindi mo na alam kung saan ka pupunta. Yes, abogado ka, professor ka, pero mukhang mas professor pa itsura ko sa'yo ngayon. Di ba? Anak ng teteng ka talagang baboy ka. Kung hindi ka ba naman naging balasubas na abogado at hindi mo inabuso, hindi ka nagmithi ng uh, yaman na mula sa ano, lakas-lakas ng loob mo, sasabihin mo pa, lahat ng pera namin, galing sa mabuti, wala kaming ninakaw, gago. Pero hindi mo mapatunayan. Madaling sabihin, Roque. Madaling sabihin, Roque, pero hindi mo mapatunayan. Sa kilos mo pa lang, wala kang pinagkaiba sa amo mong si Sara na magaling magsalita pero ang hirap niyang patunayan. Kung may papatunay, kung magbibigay man siya ng patunay, peke pa, kasinungalingan pa. Diba? So, sa totoo lang, dapat maging lalaki si Roque. Diba? Pakita niya na lalaki siya, hindi ba siya nahihiya sa mga anak niya? Wala naman siyang dapat katakutan. Abogado naman siya. Diba? Yan naman ang sabi ni Panelo, abogado naman siya. Alam naman niya ang dapat niyang gawin. Diba? Abogado ka. Sabi mo hindi ka sinungaling. Sabi mo totoo ka. Eh doon pa lang sa pagtakas mo at hindi pagbalik doon sa Quadcom, yun pa lang, simula na ng kasinungalingan mo eh. Ay hindi pala, isa na yun sa parte na yun ng mga kasinungalingan mo kasi doon pala, kaya nga nasa in contempt to dahil sa mga kasinungalingan niya. Kung maalala ninyo, dinahilan pa niya, ah, meron akong hearing sa isang korte. Nung inalam, akala nila, gagawin talaga nilang bobo ang mga congressman. Hindi nila alam, matitinik yung mga yan, kumpleto ng mga intelligence yung mga yan. Di ba? Yung four hundred nga na sinasabi ni Sara ng mga empleyado niya sa O V P, inalam agad nila, natuklasan nila, walang death certificate, walang marriage certificate, walang birth certificate. Di ba? So, nabubuking sila eh. Natatalo sila ng katotohanan, natatalo sila ng ano ng mga taga-Quadcom eh. Hindi, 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 hindi panghaharas yun eh, kundi tapatan ng kasinungalingan at katotohanan ang pinag-uusapan doon. Eh, wala, natatalo yung kasinungalingan ni Roque. Kaya imbes na humarap siya, dalhin niya yung mga papeles na sinasabi niya na malinis, na, na dalhin niya doon para makita kung talaga bang yung pera na nandoon, yung one hundred fifty million na yan na sinasabi niya ay mula sa pinagbentahan. Diba? Kung talagang mayroong, mayroon talagang katotohanan na sinasabi si Roque, mayroon siyang sapat na katibayan, walang mahirap para sa kanya na iharap, patunayan. Hindi naman siya ikukulong eh. Kapag napatunay, doon pa lang sa Quadcom, kung doon pa lang sa Quadcom, pinatunayan niya na na wala talaga siyang alam dyan.
Di ba? Mga minamahal ko mga kababayan. So, kaya nga, kung maalala ninyo, hinamon ni Ace Barbers, ah, ni Congressman Ace Barbers, tsaka ni Dan Fernandez. Ah, hinamon na ano na umatin ka, humarap ka, magpakalalaki ka. Hindi yung sasabihin mo dyan sa vlog mo, nagpa-power trip kami. Di ba? Naalala ninyo yung video na yon? Napanood nyo ba yon? Ito, panoorin po natin mga minamahal kong mga kababayan.
Magpakalalaki ka, humarap ka dito sa amin, hindi yung nakatalikod ka palagi sa quad, doon ka nagsasabi.
Ito ang hamon ng lead co-chair ng House Quad Committee kay dating presidential spokesperson Harry Roque matapos niyang maglabas ng video sa kanyang social media account kung saan inakusahan niya ang Quadcom ng pagpa-power trip. Hinahanap ngayon ng mga otoridad si Roque para ipatupad ang detention order ng House of Representatives. Nag-ugat ang utos sa desisyon ng Quadcom noong nakaraang pagdinig na muli siyang i-cite in contempt dahil sa hindi pagsusumite ng mga dokumentong hiningi o sinabpina ng joint panel.
Pwedeng questionin na nagpa-power trip yung mga members eh. Nakikita mo naman that they are really violating uh, by evading, uh, evading our questions and lying uh, in front of all of us.
Saan ho nanggaling yung pagtaas ng yaman ng Biancham Corporation mula ng one hundred twenty-five thousand ng twenty sixteen na naging one hundred fifty million in twenty eighteen? Yung Biancham Corporation ay uh, siya ang nagmamayari at may kaugnayan dito sa Lucky South ninety-nine. No, as uh, clearly stated by Congresswoman Jinky Luistro, there are overwhelming circumstantial evidence.
So, yun. Di ba? So, hindi niya pwedeng sabihin na, oh, marami siyang sinasabi. Kasi, di ba, katakataka nga naman. Tama po yung sinabi ni, ni Congressman Ace Barbers. Nagsimula sa, kumbaga, eh, one hundred ang puhunan ng kumpanya mo, eh, nasa one hundred twenty-five lang. Thousand, ah, thousand. Tapos, noong two thousand sixteen yun. Tapos, nung ano na, two thousand eighteen, naging one hundred fifty million. Kung hindi ka involved sa ano, kung hindi ka involved sa Pogo, saan mo nakuha yan? O may nirason siya. Anong rason niya? Ang sabi niya, ah, hindi po yan mula sa Pogo, mula po sa pinagbentahan ng uh, lupa namin. Eh di ngayon, para maging malinaw at para maging para may pamukha ni ni Roque na mali ang akusasyon ng Kamara, oh, sabi niya, sige, dadalhin ko po dito. Oh, narinig ng mga tao yun, na, na, napanood ng sambayanan. Dadalhin ko yung papeles, dadalhin ko yung tama, yung kompletong papel para patunay. Oh, anong ginawa niya? Dinala ba niya? Hindi. Kundi tumakas. Gawain ba yun ng isang matinong abogado? Gawain ba yun ng isang nagsasabi ng totoo? Hindi. Di ba? Gawain ba yun?
Hindi, hindi gawain yun. Tapos, sasabihin pa ni Roque, oh, kagaya ng sinabi ni Attorney Claire, di ba? Sasabihin ni Roque, wag, wag kayo mag, wag ako ang pag-aksayahan ninyo ng panahon para hulihin. Ha? Wag ako ang pag-aksayahan ninyo, ang pag-aksayahan ninyo yung mga ano diyan. Dahil malinis yung pera na inaano ko. Di ba? Eh sa ginawa niyang pagtakas eh, nagmalaki pa siya. Hindi ako, ano, hindi ako wanted sa batas, wanted ako sa kamara lang. Eh ngayon, wanted ka na ngayon. Fugitive ka na ngayon. O, di ba? Tapos sasabihin niya, wag ako ang pag-aksayahan ninyo ng panahon. Ba't hindi ka pag-aaksayahan ng panahon? Isalot ka. Ang dapat sa'yo, patahimikin, ikulong ka. Dahil makakagawa ka pa ng, ka, ng kalokohan. Baka nakalimutan mo, kailangan kang hulihin. Dahil meron kang kaso na uh, inciting to dis, uh, sedition. Paninira pati sa, uh, sa uh, kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at iba pa. Diba? Anong sinasabi mo huwag kang pag-aksayahan ng panahon? Gusto mo lang talagang umiglas. Gusto mo lang talagang uh, makalaya ka. Gusto mo lang talagang makalusot ka. Pero hindi pa lalagpasin yan. Kung si Teves nga hindi pinalusot, kung si Digongyo nga hindi, hindi nakaligtas sa paniningil ng batas, ikaw pa. Diba? So alam nyo, ang dami niyang tinatanggi. Keso hindi ako yan, wala yan, walang ganito. Kahit obvious na eh. Obvious na obvious na yung kasinungalingan niya. Kitang-kita na. Pero talagang makikita mo na gustong gamitin ni Roque ang kanyang pagiging abogado para lang takasan yung katotohanan at ang lumitaw yung kanyang mga kasinungalingan. Di ba? So, ang labanan ngayon, sa totoo lang mga kababayan, kasinungalingan laban sa katotohanan. Kailangan lumabas dito, pag hindi nahuli si Roque, si Roque, lalabas na nagagapi ng kasinungalingan ang katotohanan. Kailangan ipaglaban natin to. Kailangan manindigan ng gobyerno para ang lumitaw ay ang katotohanan kaysa sa kasinungalingan. Kailangan manaig ang hustisya kaysa sa taong kriminal, ha? Kaysa sa isang taong, di ba, hayop. Kaysa sa isang taong sinungaling. Di ba? So sa totoo lang, kung maalala ninyo, tinatanggi ni Roque yung uh, tungkol doon sa kanyang pagiging uh, kasabwat. O tinatanggi niya na meron siyang kinalaman o meron siyang uh, kooperasyon sa mga nasabing pogo o sa mga niraid na pogo ng ating mga otoridad. Kung maalala ninyo itong video ito, panoorin muna po natin sandalian na mayroon pong nakuha na isang uh, dokumento na nakapangalan sa kanya. Ah, na kung saan involved pa dito yung isa sa mga staff ni Roque. Kung di ako nagkakamali, mga kababayan. Ito, panoorin muna po natin para mas maintindihan po ng ating mga kababayan.
Kung alam mong illegal ito, bakit kailangan magbigay ka ng appreciation?
Diba? So, ano, check natin 'yon. Kung gaano ka generous o gaano kalaki o paano ang tulong na ginawa din, malalaman natin yan.
May isa pang ikinasurpresa ang P A O C, ang mga dokumentong nakita sa isa sa mga dormitoryo. Appointment papers ito ng isa umanong executive assistant sa Malacanang sa opisina ni dating presidential spokesperson Harry Roque. May petsa itong January four, twenty twenty-one. Meron ding affidavit of support na permado umano ni Roque nung wala na siya sa gobyerno. Nakasaad dito, nasasagutin niya ang gastos ng dati niyang executive assistant sa biyahe nila sa Europe Oktubre nung nakaraang taon.
Yun nga yung nakakapagtaka, uh, bakit nandito yung mga documents na yon.
So yun, di ba? O, hala, kitang-kita na eh. Nagduda yung mga otoridad. Teka, kung, kung walang involvement dito si Roque, paano napunta dito yung mga napaka-sensitibong mga dokumento, yung mga importanteng dokumento na dapat si Roque lang ang, ang may hawak? Paano napunta sa Pogo? Diba? Alam niyo mga kababayan, sa totoo lang, sa bansang ito minsan kaya po naliligtas o hindi nakakapanagot yung mga abogado dahil sa husay po nilang magsinungaling. Maraming abogado na dapat ay pinananagot sa kanilang kasinungalingan, katraidoran, kahayupan, sa kanilang pagiging kriminal, pero hindi napapanagot dahil sa husay po nila. No, kaya nilang baliin yung, yung tama, eh kaya nilang maliin yung mali, kaya nilang itama. So ganito po yung sistema dito. Pero kung magbe-base po tayo base sa nakikita, base din po sa sa ebidensya na na talagang uh, masasabi mong meron talaga siyang kaugnayan, eh talagang mapapanagot po siya. Di ba? Eh problema kasi sa bansa natin, kita nyo naman yung diskarte po ni Sara bilang isang abogada. O, gaya ng diskarte din ni Escudero. Di ba? O, nagagamit niya yung kanyang pagiging abogado para proteksyonan yung, yung isang kriminal. Kung maalala ninyo, sabi ni Escudero, walang limitasyon ang kapangyarihan ng, ng uh, Senado. Pero yung mga nag-akda, yung mga lumikha, yung mga nag ano ng uh, konstitusyon, isa sa mga uh, bumuo, gumawa ng ano batas, eh, nagsasabing, o oh, teka, mukhang mas humigit ka pa sa amin, kami yung may akdanan, tapos ikaw ngayon ang may sabi, samantalang kami mismo na nagpasok, nag ano niya, gumawa ng batas na yan, hindi nagsasabing walang limitasyon ang, ang kapangyarihan ng Senado. Parang sinabi mo na rin na mas higit ang Senado kaysa sa batas. Diba?
So napaglalaruan ng mga abogado yung batas. Maraming mga abogado ganyan. Tingnan niya si Topacio. Ganun ang ginagawa niya eh. Ganun ang ginagawa nila. Kaya nga sabi ko, eh, kawawa yung mga Pilipinong walang alam sa batas. Lalong-lalo na, siyempre wala kang alam sa batas, hindi ka attorney. Talo ka doon sa isang taong attorney na kayang laruan, kayang, kayang lusutan yung nakasiradong ano, pinto. 'Di ba? So, pero ganun pa man, kaya po tayo nagsasalita dito para po liwanagin sa lahat. Kasi sa totoo lang, maaari kasing makabiktima pa eh si Roque. Marami pa siyang mapapaniwala sa kanyang mga kasinungalingan. Kaya po tayo nagsasalita dito, hindi para kung ano pa man. Nagsasalita tayo dito para ilabas ang katotohanan. Nang sa gano'n ang mga Pilipino ay mamulat, hindi sa kasinungalingan, kundi sa katotohanan na dapat na malaman nila. Diba? So, ganun pa man, eh, tulad po ng sinabi ng ating uh, tagapagsalita na si Attorney Claire Castro, eto nga, nitong mga nakaraang araw, nabanggit na natin dito sa ating programa na naghahamon pa si Roque. So, isa lang naman sinabi ni uh, Attorney Claire Castro, o, mag, maghintay ka, tingnan mo. O, di ba? Isa lang, isa lang yung sinabi niya, wait and see. O, eh, walang, walang pinagkaiba yan sa paghahamon ni Rodrigo Roa Duterte na sa kakahamon niya, nahulihin na siya, baka tumanda na lang siya, mamatay na lang siya, hindi siya makapanagot, ayun, tinotoo siya. So ganito rin ang mangyayari kay Harry Roque. Lahat ng kanyang mga kawalangyaan, ako, nakikita ko mga ilang buwan na lang, kung, to, kung talagang matatagalan man, siguro dalawa o tat, pinakamataas na siguro, dalawa o isang buwan na ano, tagal para hindi mahuli si Roque, dahil talagang sa totoo lang, gigil na gigil na po ang taong bayan kay Harry Roque sa kanyang mga kabalbalan. Tignan natin kung makaka-eskapo pa ba siya. Uh, lalong-lalo na at balita ko ay makikipag-coordinate ang D O J sa Interpol. So, alam naman natin, ang kilos ng Interpol, biglaan yan. So, asahan na natin na magugulat talaga itong si Harry Roque. Uh, siyempre, mas hihigit pa rin ang batas kaysa sa kanya. No? So, pansamantala, hanggang dito lang muna po tayo, mga minamahal ko mga kababayan. So, mamayang gabi po, tayo po muli magkikita-kita dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.